Ito namang mga balota na gagamitin sa halalan ngayong taon abay nakatakdang ipadala na sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Isa Cotoner.
Nakatakda nang i-deploy ngayong araw ang nasa mahigit sixty-eight million na mga balota sa iba't ibang bahagi ng bansa na gagamitin sa halalan tatlong linggo bago ang eleksyon. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na uunahin nilang ipadala ang mga balota para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Caraga Region, Zamboanga Peninsula at Batanes. Ito'y para magbigay daan sa kakailanganin ng mas mahabang biyahe at saktong dumating sa mga malayong lugar bago simulan ang final testing and sealing. Anya, ito ay dediretso sa mga city at municipal treasurer's office. Kaugnay pa nito, malapit na rin matapos ang manual at machine verification ng mga balota. Samantala, hinimok naman ni Garcia mga kandidato at iba pang citizens organizations na bantayan ang pagdating ng mga balota sa kani-kanilang mga lugar para sila rin mismo ang makasaksi na dumating ang kanilang mga balota para sa eleksyon at maiwasan ang mga akusasyon.
Sana po, yung mga political parties, mga kandidato, uh, civil society, simbahan, lahat, pwede po sanang pakiabangan nyo yung pagdating ng mga balota doon sa mga uh, treasurer's office. Huwag po natin lulubayan, huwag po natin, allowed po kayo na andon, allowed po kayo mag-observe, allowed po, allowed po kayo magkaroon ng watchers, bagamat hindi namin jurisdiction yon, jurisdiction nga ng mga treasurer's office. Pero marapat po na gumawa kayo ng sulat sa mga local COMELEC namin para sila ang makipag-coordinate sa treasurer's office. Bantayan niyo po para walang akusasyon na may nawawalang balota, sapagkat sa harapan po ninyong lahat, pagdating na pagdating ng mga balotang yan, bubuksan po yung pinakabintana ng kahon na naglalaman ng balota. Aalamin kung yan talagang mga balotang yan ay intended para sa munisipyo o syudad na yan. Sana po naandyan kayo lahat. At pabantayan niyo po yung lugar kung nasaan yung mga balota.
Sa iba pang balita, kasalukuyang iniimbestigahan ng poll body ang nakarating sa kanilang tanggapan na report patungkol sa pinapamigay umano ng isang kandidato na cash cards na maaaring magamit bilang pambili. Ayon kay Garcia, kung napatunayan ay pinamahagi ito sa panahon ng pangangampanya, ikukonsidera itong vote buying.
Cards yun, uh, na may, may parang SIM card na nandun. Yun pala ay uh, doon sa mga accredited na stores, pwedeng yun ang gamitin na ipambili o ipang-discount. So, kahit na anong sabihin nila, yan po ay uh, vote buying. Although hindi pa natin sinasabi kung sino ang involved dyan, uh, kung naipamahagi po yung mga, mga bagay na ganyan. Binabantayan namin ng GCash, eh, PayMaya. Sila mismo, ang committee ni Commissioner uh, Maceda, ay uh, sobrang nagpapasalamat sa GCash at PayMaya. Naging proactive po ang stand nila dyan sa bagay na yan. Sila mismo nagpulis sa sarili nilang uh, platform. Eh pero meron palang ibang ganon na pwede pala. Ibig sabihin, hindi nga nagpadala ng cash, nag-issue naman ng card.
So yung card na yon, kung na-issue sa panahon ng kampanya, that's really vote buying.
Pagdating naman sa mga nire-report na mga vote buying, sinabi ni Kontrabigay Commissioner in Charge Ernesto Maceda Junior na umabot na sa mahigit one twenty ang natatanggap nilang reports patungkol sa vote buying at abuse of state resources. Kasama na rito ang mula pa sa mga probinsya. Kasalukuyan na rin itong iniimbestigahan ng Kontrabigay Committee. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!